Simula kahapon, bawal nang dumaan ang motorsiklo sa bike lane sa EDSA pero sisitahin daw muna ng M M D A ang mga lalabag. Sabi naman ng grupo ng mga rider, hindi na masyadong ginagamit ang mga bike lanes ngayon kaya tanong nila, bakit hindi na lang ito i-share sa kanila? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, simula kahapon, ipinagbawal na ang mga motorcycle rider na dumaan sa bike lane sa EDSA. Pero hindi raw muna manghuhuli ang M M D A ngayong linggo. Ang mga pasaway, sisitahin daw muna. Sa susunod na linggo pa pagmumultahin ng isang libong piso ang mga lalabag. Kapag mabigat na ang daloy ng trapiko at nagkakagipitan na ang mga rider, ganito na ang mga moves. Bawat rider, iisa ang misyon sa gitna ng mabigat na trapiko, ang malampasan ng siksikan ng mga sasakyan. Ano naman kaya ang kanilang reaksyon ngayong ipinagbabawal na silang dumaan sa bike lane?
Para sa akin, sir, hindi makatarungan niya parang sa isang rider, sir. Eh. Kasi kung katulad pag rush hour, siksikan, naglalabasan ng mga sasakyan.
Dapat din na ano, pagbigyan din nila minsan yung iba na dumadaan ng motorcycle kasi tulad niyan, sobrang traffic, mahirap makipagsabayan sa mga malalaking sasakyan, sa mga kotse.
Sa tala ng M M D A, nasa isang libong mga siklista ang gumagamit ng bike lane sa EDSA araw-araw. Maliit na bilang yan kumpara sa one hundred sixty-five thousand average daily traffic volume sa EDSA. Sample na lang sa parting ito ng Boni Station ng M R T sa EDSA. Sa limang minuto kong pagtayo dito, isang siklista lang ang napadaan kumpara sa mga rider na mayat mayang dumadaan. Kaya naman panawagan ng isang grupo ng mga rider.
So the bicycle lanes came out because of the pandemic. Now that the pandemic is over and the volume of traffic is here, we need to revisit this policy.
Dagdag pa ni Bolanos, dahil sa carousel bus lanes ay nabawasan na ng isang linya ang para sa mga pribadong sasakyan. Hindi rin naman nila solo ang motorcycle lane, kaya malaking tulong sana sa kanila ang underutilized na ngayon na mga bike lane.
We're looking at a shared uh, bicycle lane with, with the bicycles given uh, right of way kasi syempre they're the most vulnerable between motorcycles and bicycles.
Sa ngayon, inaaral na raw ng M M D A ang pagpapatupad ng shared lane sa EDSA para sa mga siklista at mga nakamotor. Sa August twenty-nine, magkakaroon ng stakeholders meeting ang M M D A sa iba't ibang grupo. Saan ba talaga lulugar? Yan ang tanong ng mga paps nating riders. Habang nakabinbin pa ang mungkahi nilang shared lanes, patuloy raw muna silang didiskarte para malampasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa EDSA. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang muka ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.